Mamen, mamen! <laughs> O, kung nung kailan tumira tayo ng apritadang may gata, ngayon naman, mamen, apritadang nagmamantika. Ayaw mo ba niyan? Nilagyan ko ng atay yung sabaw niyan, mamen, kaya panoorin mo. Kaya naman tirahin na natin, baka tirahin pa ng iba. Ewan ko na lang, mamen, ha, kung meron taong ayaw nung yung sarsang nagmamantika. Kasi karamihan ng kakilala ko, ganun ang gusto. Eh, ganun din naman talaga yung masarap. At ang ginawa ko dito, aba, hindi lang basta-basta mantika yan, mamen. Talagang dinurugan ko yan ng atay ng manok, mamen. O, ito na yung version natin. Siyempre, mas padadaliin pa natin para di na kayo maligaw, di na kayo mahirapan. Kaya namang unang ginawa ko, mamen, pinirito ko na o niluto ko na yung mga gulay natin, mamen. Inuna ko yung patatas. Bago maluto yung patatas, nilagay ko na yung carrots, tapos yung green peas, tapos yung bell pepper, mamen. Tapos sa pinaglutuan ko noon, prito naman natin tong manok, mamen. Mga 3 minutes each side para makakuha tayo ng magandang tusta, mamen. After 3 minutes each side, set aside nyo lang yan at rekta gisa na tayo, mamen. O, ano nga ba unahin? Bawang o sibuyas? Anak ng... Unahin nyo yung pamilya nyo, mamen, o, para walang away, sabay na yan, <laughs> mamen. O, gisahin lang natin yan hanggang magsama-sama ang aroma nila at lumabas ang mga lasa niyang aromatics natin, bawang at sibuyas, goods na yan. At ibalik nyo na yung manok na tinusta natin, mamen. At syempre, alam nyo na yan, pag manok, mamen, talagang pagmantikain nyo kahit naiprito na yan ng bahagya. Pero syempre, timplahan na natin, mamen. Mga isang kutsarang patis muna, mamen, at bikwasan nyo ng paminta. At tuloy ang sangkutsa natin dito sa recipe natin for today's video. Mamen, baka pwedeng paki-like and share pala ng video natin para makarating naman sa iba. Itong simpleng tirada natin ng apritadang nagmamantika na may atay ng manok, mamen. Habang nilalagay ko yung laurel, at durugin nyo na rin yung laurel, mamen, para lumabas talaga ang kanyang aroma, pampabango yan. At ngayon pa lang, lagyan na rin natin siya ng tomato paste kasi maasim talaga yan, mamen, eh, para mabawasan, maluto kagad. At ito, onting oyster sauce lang ha, mga isang kutsara, goods na yan. Kaya nga unang niluto ko yung tomato paste, mamen, no? Tapos pag after 1 minute ng kakahalo, ihalo nyo na sa manok, mamen. Ayan, diretso sangkutsa pa rin. Yan, no? Tapos lalagay ko na tong atay ng manok. Apat na piraso yan, mamen, sa 1 kilong manok. Yung pyesa pala natin, wings yan na may drumlet at may leeg, mamen. Kaya talagang magmamantika yan kasi dahil sa mga balat ng manok. O, sangkutsa nyo lang diretso, mamen, at lagyan nyo ng chicken powder. Pag wala kayo, huwag kayo maglagay. O, sugar na naman. Eto na naman tayo. Kung ayaw mo maglagay, huwag ka namang away, mamen. Huwag ka na lang maglagay. At naglagay ako ng isang cup ng tubig. At tomato sauce sana, mamen, eh. Pero wala, kaya ketchup na lang, mamen. Banana ketchup. Wala rin naman problema doon.
O yan, mamen, pinakuluan ko lang siya ng mga 10 minuto at tinanggal ko na yung tatlong atay ng manok, mamen. Yung isa naman, durugin nyo, mamen. Yan ang magpapasarap sa sarsa niyan. O tapos ito, dark soy sauce, optional kasi gusto ko yung kulay niyan, medyo mangitim-ngitim na parang kaldereta. At tinimplahan ko na ng asin. Mamen ko, baka pwede mo nga rin pala pa i-comment kung ano oras ka nanonood ngayon para malaman ko yung timing ng video ko, mamen. At yan nga, nilagay ko na yung atay at yung gulay natin, mamen. Tignan nyo naman yung sarsa niyan. I-ready mo na yung kanin, mapabahaw, mapabagong sinaing, kahit beer o gin. O bahala ka na, basta isisigaw ko na. Rapsa! Men!